Ikinabuhay ko na yung pagnanakaw para lang mabuhay.
Walong taon si Jason nang matuto siyang magnakaw. Ang kanyang punteriya, mga pagkain at samot-saring bagay na pwedeng ibenta.
Doon ako nagsimula eh, kanin ulam. Pero habang tumatagal, lumalaki din yung ginagawa ko. Matindi na kami magnanakaw, nagkaroon na ng grupo, nang magnanakaw kami. Hanggang sa lumaki pa ng lumaki, mga hayop nang ninanakaw namin.
Pangatlo si Jason sa limang magkakapatid. Apat na taong gulang siya nang iwan sila ng kanyang ama dahil sa ibang babae. Bunga ng kaliwat kanang problema na dala ng naiwang responsibilidad. Nagkaroon ng problema sa pag-iisip ang kanyang ina at naghirap ang kanilang pamilya.
Pagiging broken family namin ang naging dahilan. Kasi iniwanan kami sa ganong kalagayan. Yung bunso kong kapatid, siya ay nadede pa lang sa nanay ko. Bago yung sumunod sa akin, siguro mga three old bago ako, yun nga, four to five. Uh, pagkatapos yung aking kapatid na isa ay mga six, uh, seven, ganon. Galit na galit ako, nagsalita pa nga ako noon na sabi ko, paglaki ko, ipapatayin kong tatay ko eh. Sabi ko ganyan, sa ginawa. Eh, pati sa nakita ko sa nanay ko, nakakaawa yung nanay ko eh.
Iniwan na tayo ng tatay mo. <laughs>
Di ba yung mga may magulang, pagka yung inaaway yung mga anak, na ipagpatatanggol ng magulang. Ako, sinasalubong ako ng mga kapwa ko bata na medyo malalaki sa akin, susuntukin ako. Tatamaan ako dito sa nguso ko, dugon-dugo, uuwi ako, dugon-dugo yun, umiiyak na lang ako. Naiisip ko ang tatay ko, sabi ko kung may tatay ako, hindi mangyayari sa akin yon.
Kalaunan, nabalitaan ni Jason na namatay na ang kanilang ama. Ang kawalan ng gabay ng magulang ang nag-udyok kay Jason para magnakaw at magbisyo sa murang edad sa halip na mag-aral.
Nakapag-aral naman ako ng grade one, kaya lang, ang natutunan ko lang yung aking pangalan at apelyido, Jason C. Naredo. Yun lang ang alam kong isulat at basahin.
Mula probinsya, nagtungo sa Maynila si Jason kasama ang kapatid sa pag-asang makahanap ng mag-aarugang kamag-anak, subalit nabigo sila. Walang kaanak na kukupkop at walang bubong na masisilungan. Kalye ang naging tahanan ni Jason. Dito siya natutong lumaban sa buhay. Ang promding magnanakaw, naging propesyonal na kriminal.
Mga mga nakasama ko doon na magnanakaw din, natuto akong mag-akyat bahay, natuto ako doon ng mga yung pumapasok sa mga, sa mga sasakyan, tapos nagnanakaw. Na doon ko rin natutunan yung mga panlulokong ganon na kasamaan. Hanggang nalulong din kami sa mga sigarilyo, alak, pagmamariwana, doon na rin kami nalulong.
Naging wanted sa mga otoridad si Jason dahil sa serye ng mga akyat bahay at pagnanakaw. Dito na siya nagdesisyong umuwi sa probinsya. Pero ang hindi inaasahan ni Jason, iba yung kalbaryo ang kanyang haharapin. Malalaman natin yan bukas sa pagpapatuloy ng kwento ni Jason Naredo. Naging wanted sa mga otoridad si Jason dahil sa serye ng mga akyat bahay at pagnanakaw. Kung kaya't napilitan si Jason na bumalik sa probinsya.
Oy, Tol, Jason!
Saan?
Kumusta na?
Basta.
Jason?
Okay lang.
Kumusta ang buhay?
Upo muna. Upo muna. Oh. Nako! Ito ang gusto ko!
Baka meron ka dyang ano dyan. Mga babae dyan.
Tagal natin din naginuman minsan eh.
Kaya nga.
Nagiinuman kami nung pinsan ko pagkatapos yung isang isang tao pa rin. Bali tatlo kami. May napaaway sila. Ang ginawa ko, nakakuha ko ng isang batong malaki na bato ko, tito tinamaan. Bulagta talaga siya. Akala ko patay eh.
Sa pagdaan ng mga araw, lalo pang lumala ang pagiging mainitin ng ulo ni Jason.
Sinuntok ako. Yung sumuntok sa akin, nagtakbo na siya kasi bumunot na ako. Yung isang kapatid niya ang humarap. Ay, hindi ko na nakilala, nasaksak ko na siya. Nasaksak ko siya. Tatlo tama no eh. Sinundan ko sa likod. Tapos nung uh, dumapa pa siya, inano ko pa ng isa. Pero hindi siya namatay. Yun yung frustrated murder.
Hindi pinatulog si Jason ng kanyang kumakabog na konsensya dahil sa nagawang krimen. Subalit, sa halip na magpakabuti, nagbingi-bingihan pa siya sa bulong ng kanyang konsensya.
May nangyari yon May, June, July, August, September, October. October nineteen, nakasaksak naman uli ako.
Ikaw, ano ba problema mo? Ikaw, ano bang problema mo?
Eh, nihatid namin siya eh. Isa akong kasama ko sa paghatid, inaway naman niya. Ang sabi ko nga, patayin na natin yan. Hindi na nawala sa isip ko. Hinanap ko na yung pagkakataon. Kasi nga isip ko, pag hindi ko ginawa yon, ay ako ang babalikan ng taong yon. Nakita ko yung pagkakataong naroon siya sa may puno ng niyog, sa may niyog. Nilapitan ko na siya, doon ko na sinaksak siya. Walang tigil. Nakalabintatlo ang tama niya. Parang merong isang napakalakas na pwersang pumapasok sa'yo na ang lakas na hindi mo siya mapipigilan. Na pagkatapos mong magawa, umaalis siya, doon ka na naman mag-iisip. Yung parang, bakit ko nagawa yun?
Yung ano, yung konsensya, pag ikaw pa nakasaksak na ng ilan, nawawala na. Hinahanap-hanap mo na siya. Nagiging adik ka na. Kaya sabi ko nga, hindi kayang gawin ng ordinaryong tao yung pumatay kung walang nagtutulak sa kanya, kung walang pumapasok sa kanya. Karanasan ko talaga yun eh. Napapagod ka rin sa kasalanan, parang ayaw mo na talaga. Kaya lang wala kang kakayahan para siya ipigilan. Wala kang kakayahan para siya ilayaan.
Nagpalipat-lipat siya ng lugar para takasan ang pananagutan sa batas at para magtago sa taong binayaran upang patayin siya.
Na meron ako naging kaibigan na naging turing sa akin ay kapatid. Pagkatapos yung tatay niya, ang turing sa akin anak. Sila yung nag-aalaga ng Chinese cemetery. Kinupkup nila ako doon. May bisita yung si Tatay Toto na hindi ko alam ng mga pulis, yun ang nanguhuli. May binakita sa akin warrants, may warrants ka. Dinala na ako sa porsyento. Kinulong na ako. Nahatulan ako ng isang six to twelve, tapos isang habang buhay. Nang hatulan ako, tandang-tanda ako eh, si Kao Jason ganyan, narito ganyan, eh hinahatulan ng habang buhay. Yung isipan ko parang naging blanco na. Inisip ko kung lalaya pa baga ako, habang buhay yung sentensya. Pagkaintindi ko, pag habang buhay, doon ka na mamamatay.
Sa loob ng bilibid, naranasan ni Jason ang pinakamahabang araw ng kanyang buhay. Nawalan ng pag-asa, nawalan ng direksyon. Ano ang naghihintay kay Jason sa loob ng kulungan? Tunghayan natin ang kanyang pakikibaka at pag-asa sa pagpapatuloy ng kwento ni Jason bukas.
Binaba ako ng maximum security compound. Doon ako nawala ng pag-asa lalo. Wala ka na eh, wala na eh. Pero sabi ko nga, doon sa time na wala ako, natatakot ako,
Uy, Jason! Ano na naman drama sa buhay yan?
Drama lang yan. Ako, wala yan.
Hindi ka ata kumakain, baka magutom ka niyan, boy.
Hoy, wag mong dibdibin ang pagkakulong ha. Baka mabaliw ka niyan.
Uy, Jason, nandiyan ka pa ba?
Ay, hayaan mo na yan. Ako, ayan, baka wala na sa sarili niya.
Kaya ka pala dito, hinahina mo, pati damdamin mo.
iniisip ko na mabuti pang mamatay na lang. Yung isip ko, nakuha ng kanta. Si Lord, may isang napakalakas na puwersa na nagtayo sa akin. At habang ako naka, na, nakaupo doon, pinap, nakikinig ako doon sa salita ng Diyos. Ito yung sinasabi niya, lumapit kayo sa akin kayong lahat na napapagal, kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin at kayo pagpapahingahin ko. Nung matapos siya, itinuro ko yung nagsalita. Sabi ko, yun ang kailangan ko. Yung salitang lumalabas sa bibig ng taong ito. Kasi habang nakikinig ako, nawala yung takot, kabalisahan, kabagabagan, nagkaroon ako ng kapayapaan at nagkaroon ako ng pag-asa.
Buong pagpapakumbaba niyang isinuko sa Diyos ang kanyang buhay at tinanggap si Kristo.
Masarap, sabi ko, ito yung hinahanap ko na hindi ko naranasan sa labas.
Subalit, hindi rin nagtagal, tinalikuran ni Jason ang bagong natagpuang pananampalataya. Bumalik siya sa maling gawi at pagbibisyo sa loob ng bilibid, hanggang isang kapwa preso ang nagyaya sa kanya na tumakas.
Alas siyete ng gabi, lumabas na kami, may dala kaming galon. Hindi na kami pumasok ng brigada. Nagpapunta pa lamang kami doon, ihahagis pa lamang namin yung tali, nahuli na kami. Nakatakbo pa kami, nakabalik kami ng brigada. At doon na kami sa brigada nahuli. Nung malaman kami, doon na kami binugbog.
Pinasok si Jason at ang kanyang kasama sa Bartolina bilang parusa sa tangkang pagtakas. Dito niya naranasan ang matinding paghihirap.
Alas otso ng umaga, May eleven, may dalawang empleyado na naman na may dalang yantok, yung ganito kalaking yantok, papaluin na naman kami. Ay sabi ko, maganyan, maganyan lang ako, napakasakit na, talagang hindi nga ako makakilo, makakilos. Kaya sabi ko doon sa ano, sabi ko, mag, magpakamatay na lang ako.
Pinasok si Jason at ang kanyang kasama sa Bartolina bilang parusa sa tangkang pagtakas. Dito niya naranasan ang matinding paghihirap.
Alas otso ng umaga, May eleven, may dalawang empleyado na naman na may dalang yantok, yung ganito kalaking yantok, papaluin na naman kami. Ay sabi ko, maganyan, maganyan lang ako, napakasakit na, talagang hindi nga ako makakilo, makakilos. Kaya sabi ko doon sa ano, sabi ko, mag, magpakamatay na lang ako.
Sa gitna nito, nabuhay sa puso ni Jason ang pagtawag sa Panginoon na minsay kanyang kinalimutan.
Panginoon, tulungan mo ako. Alisin mo ako sa kalagayang ito.
Yun yung prayer ko. Alam niyo, naghimala ang Panginoon. fifteen minutes. Dumaan yung dalawang empleyado, hindi na kami pinansin. Hindi na kami sinaktan. Sabi ko, doon ako nag-ano. Sabi ko, Lord, pagmula ngayon, paglilingkuran na kita. Yun doon po, doon ako nag-ano, nakapagbalik loob.
Sa paglabas ni Jason sa Bartolina, sinimulan niyang tuparin ang pangako sa Diyos. Tinalikuran ang maling gawain at muling tinanggap si Kristo. Sa tulong ng isang kapwa preso, nag-aral si Jason na magbasa gamit ang Biblia.
Kaya nung matuto na ako, bagamat dahan-dahan, madaling araw pa ako nagbabasa na ako. Ah, yung four months na yun, ang dami kong memory verse. Grabe po ang pagkilos ni Lord. Biro mo, hindi ka natut hindi ka marunong bumasa, natuto kang bumasa. Hindi mo, wala kang kaalam-alam doon sa patungkol sa salita ng Diyos, kung paano nalikha, kung paano ano, nalaman mo. Yung, ang dami kong nalaman talaga na hindi ko alam nung matuto akong magbasa.
Dahan-dahang lumago ang kanyang pagkakilala sa Panginoon at umayos ang kanyang buhay. Tinalikuran ni Jason ang mga bisyo at maling gawi sa loob ng bilibid.
Patawarin mo po ako, Panginoon, sa aking mga kasalanan. Alam kong napakarumi ko sa dami ng aking mga pagkakamali. Kaya patawarin mo ako. Muli kong inaalay sa iyo ang aking buhay.
Itinuon ni Jason ang maraming taon sa loob ng bilibid sa paglilingkod sa Panginoon.
Ang una kong prayer na natutunan ko, hindi yung pansarili, iba yung pansarili. Lord, yung mga kasama kong bilanggo, makakilala rin sa iyo. Tapos, Lord, yung pamilya ko, Lord, makakilala rin siya sa iyo.
At habang nasa bilibid, binabahagi rin ni Jason ang salita ng Diyos sa kanyang mga kaanak na nasa labas.
Ang ginagawa ko, nagpe-preach ako ng Walkman, tapos pinadadala ko sa kanila. Yung nanay ko na born again, yung aking ina, pamula nung na born again siya, hindi na siya nagkasakit. Talagang pinagaling siya ni Lord totally. Tapos, yung mga kapatid ko, na bagamat kami, siyempre, wala kaming close. Dahil hiwa-hiwalay kami, inirestore ng Lord. Naging close kami. Mateo chapter ten, verse thirty-three. Pag ikinahiya mo siya rito sa lupa, sa harapan ng mga tao, ikakahiya rin kita sa harapan ng aking amang nasa langit. Aba, yung, yung salitang yun nagrema. Sabi ko ba, hindi nga ako nahiyang pumatay? Hindi ako nahiyang magnakaw? Hindi ako gum- nahiyang gumawa ng karumal-dumal? Bago ito, mabuti aking ikakahiya. Dahil doon sa Word of God na yon, na-overcome ko yon. Talagang tutulungan ka talaga po ng Diyos para ma-overcome mo yung pinagdadaanan mo. Noong ako po ay nadala sa Iwahig, ay pormero mahirap. Kasi po, yan yung lugar na kinatatakutan ng maraming bilanggo.
Nanatiling matapat si Jason sa Panginoon hanggang dalhin siya sa Iwahig Penal Colony sa Palawan. Dahil sa kanyang mabuting pag-uugali at kilos, ginawa siyang kortorero o leader ng mga preso. Subalit, ang posisyon na ito pala ay susubok sa kanyang pananampalataya at pagsunod sa Diyos.
Nako-compromise na ako dahil may mga tao ka na namamaalam sa'yo. Pag hindi mo pinagay, pinayagan, magagalit sa'yo. Pupunta sila ng puerto, mamamaalam siya sa iyo. Eh, siyempre, wala kang gagawin kundi payagan. Ay dumating yung time na siyempre nakukonsensya ako dahil ayoko nga ma-compromise. Dahil doon sa pinagagawa niyo. Ay siyempre, anong gagawin nila sa puerto? Magbe-beer house, magbababae. Eh, kinukonsinti mo yung ginagawa nilang yun.
Hindi maatim ni Jason ang konsensya na tila nagiging daan pa siya para magkasala ang mga kasamahang preso. Kung kaya't hiniling niya na maialis siya sa pagiging kortorero.
Pumayag siya, ang ginawa niya, ginawa niya akong katulong. Ikaw naglalaba, ikaw nagluluto, ikaw nag-iigib. Pinahirapan niya ako talaga.
Sa yugtong ito, nanalangin si Jason, parang batang nagsusumbong at humihingi ng tulong sa ama.
Sabi ko, Lord, lingapin mo na ako sa abang kalagayan ko. Palayain mo na ako, sabi ko. Pag pinalaya mo ako, yung kalayang ibibigay mo sa akin, ibibalik ko sa iyo.
Brad, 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 Brad!
Oh.
Ngayon na lang kita makikita.
<laughs> Ba't mamamatay na ba ako? Oh.
I-release na ni Warden yung papers mo. Lalaya ka na!
Tol, tol, salamat, tol.
Brad, congrats!
Salamat na dininig niyo po yung mga panalangin ko.
O, na-commute yung aking sentensya. Pamula sa buo, na-commute. Yun yung surprise ni Lord. Na pag ikaw pala eh, namumuhay ng matuwid, kahit dumadanas ka ng maraming nararanasan, merong surprise. May blessing talagang nakalaan sa'yo.
Hindi dito natapos ang pagkilos ng Panginoon. Isang panibagong magandang balita ang kanyang natanggap.
Tumawag sa akin yung sumunod sa akin. Sumunod sa akin na kapatid ko, sabi niya, Kuya, hindi ka makakapaniwala. Sabi ko, ano yon? Si tatay narito. Sabi ko, si tatay. Kasama nga ako doon. Sabi ko, pitong taon ako noon. Kasama ko nga nakita kong naroon sa kabaong. Sabi ni tatay, sabi ng, ng kapatid ko, buhay talaga siya. Buhay talaga siya. Narito sa atin, umuwi. Ay, nung malaman kong siya talaga yon, ay sabi ko, praise God, buhay pa ang tatay ko.
Hanggang dumating ang pinakahihintay na araw ni Jason. Makalipas ang labing-anim na taon, muli niyang nasilayan ang buhay sa laya. Ano ang naghihintay kay Jason sa kanyang paglaya mula sa kulungan? Alamin yan bukas sa pagpapatuloy ng kwento ni Jason.
Nung palayain ako, tawagan ako, bigyan ako ng ticket. Ang naisip ko, umuwi ka, umuwi ka agad sa San Pablo para uh, ipatotoo talaga si Jesus sa pamilya ko.
Naging bilanggo man si Jason sa loob ng labing-anim na taon. Hindi nagbago ang pag-ibig ng Panginoon. Sa kanyang paglaya, agad niyang pinuntahan ang kanyang ama na nag-abandona sa kanila noon.
Pinuntahan ko siya, kinausap ko siya.
Jason, anak.
Tay, ba't, ba't niyo naman kami iniwan?
Ang nasabi lang niya sa akin, anak ay talagang nahingi ng pagkakataon yung panahon yun.
Patawarin mo ako, nak.
Nangibabaw kay Jason ang pagmamahal at pagpapatawad sa ama, bagay na kanyang natutunan nang makilala ang Panginoon.
Hindi ko na siya tinanong pa. Sabi ko nga ay hindi lang siya ang nagkasala, pati ako nagkasala rin. Kaya kailangan magpatawaran talaga. Nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi sabi ko nga ay yung mga sitwasyon, mga nangyari ay ginam, na, na, ginamit din ng Diyos para makilala ko siya.
Subalit hindi naging madali ang mga sumunod na taon kay Jason dahil isang ex-convict, naging mailap sa kanya ang mga oportunidad. Pero sa tulong ng parehong pastor na nagpatanggap sa kanya sa loob ng bilibid, nabigyan ng pagkakataon si Jason na makapagtrabaho bilang driver. Sa pagnanais na mapaglingkuran pang higit ang Panginoon, nag-aral siya ng theology. Taong two thousand nine, na-ordain si Jason bilang isang ganap na pastor.
Ngunit kahit ganun man yung naranasan ko, kahit nahirapan man siya, napariwara man siya, at nawalan man siya ng pag-asa sa buhay, hindi siya sumuko. Hindi siya sumuko dahil kasama niya ang Panginoon. Ang tanging Panginoon na yun na naging matapat sa kanya sa lahat ng pagkakataon. Siguro natatanong ninyo, bakit ko nga ba ito kinikwento, no? Dahil alam ko yung mga pinagdadaanan niyo dito. Naranasan ko din lahat ng hirap dito sa bilangguan. Na tila ba'y yung araw na lumilipas na hindi mo alam kung ano na yung mangyayari sa susunod. Na parang walang katapusan, di ba? Pero isa lang natutunan ko. May pag-asa. May pag-asa dahil ang Diyos, ang Diyos ay nasa atin. Kaya sana huwag din kayo mawala ng pag-asa. Dahil mabuti ang Panginoon. Isa siyang ama na handa tayong yakapin at tanggapin kahit ano man yung mga nakaraan natin.
Pamula noong ano, na sabi ko nga, patuloy ko ipapagamit ang buhay ko sa Panginoon, patuloy ko talaga pinapagamit hanggang ngayon.
Nanatiling aktibo si Jason sa paglilingkod sa Diyos hanggang magkaroon siya ng sariling pamilya.
Meron po akong halong saya at lungkot dahil nga po ay yung malungkot nga po yung naranasan ni Papa nung ano siya, kabataan niya. At masaya din po ako dahil sa karanasang iyon, binago po siya ni Lord.
Hindi ko na iniisip yung mga pangungutya nila sa buhay ni Pastor na yun nga yung mga nakaraan niya. So sa akin hindi na yun mahalaga. Ang mahalaga sa akin is yung ngayon na kung uh, ano siya ngayon dahil sa biyaya ni Lord na siya isang mabuting ama, siya isang mabuting asawa sa aming pamilya.
Isa si Jason sa mga patunay na anuman ang ating nakaraan, gaano man kalaki ang ating mga kasalanan, kaya tayong baguhin ng dakilang pag-ibig ng Panginoon.
Ang pinaka-secure na lugar ay walang iba kundi kay Jesus, sa kanyang presensya lang. Lahat ng mga bagay sa mundong ito lilipas, mawawala, maglalaho. Pero si Jesus mananatili magpakailanman.